May nasaktan, boss?
Ha?
May nasaktan?
Ayan, patay.
Ah, nasa loob pa? Ilan yung namatay?
Hindi natin Driver pa lang yung nakikita eh.
Driver ba? Driver?
Baka meron pa sa loob yan eh.
Uy! Alis ka na rito! Antan! Kanina pa ako dyan, papalit daan pa.
Meron po nga nasawi aksidente dito sa Mel Lopez Boulevard. Dali lang po ah. Mag-report na tayo. Ayan. May ambulansya na rito. At dali na po, agad bus na ako sa ano. Meron pong aksidente dito sa Mel Lopez Boulevard. Isa po ang sinasabing nasawi dito sa nang bumangga dito sa pinaka 10-wheeler container truck. Container truck. At inihintay pa yung ano. Dali lang po ah. Mukwala ko ng ano. Aksidente, meron pong nasawi. Isang nasa loob po ng isang sasakyan. Dali lang po ah. At Anong oras po nangyari to?
Hindi po namin, sir, alam.
Ah, okay, thank you po.
Ang nakakalam po yung nakasipin na
Ah, boss, anong oras nangyari?
Eh, hindi po namin alam, kararating lang po namin.
Kararating nyo lang. Ah, pero meron pa isang tao doon.
Meron po sir, silipin nyo eh.
Pero ano, yung district traffic enforcement, wala pa.
Eh, yung ano, yung investigador.
Ah, aba.
Wala pa po yung investigador.
Ah, wala pa yung investigador.
Ayun, yung investigador.
Ayun, investigador. Kasi kung...
Makikita mo sa gilid.
Oh, sige po, okay lang. <laughs> Basta mahirap na. Eh, hayaan natin sila gumalaw. Ang mga pulis. Apa, di ba? At isa pa, at kung madali nga, anong oras? Kaya, patingin nyo.
Pakita mo na lang po, sir.
Ay, salamat. Sarento, anong oras po nangyari?
Mga ano na, medya ora na, 30 minutos na lumilipas.
20 minutes. Opa. Tayo na po yung investigador dito?
Ay, hindi po responder lang.
Ah, ano pa responder? Inihintay pa po yung investigador.
Investigador.
At mga 30 minutes po. Ibig sabihin mga alas 8 o alas 8:30.
Hindi, mga 20 minutos na lang po mula ngayon.
Mga, opo, ayan.
Alas 8:30.
Alas 8:30. Meron pong biktima doon sa loob.
Meron po.
Lalaki ba, babae po?
Hindi natin ma-distinguish kung babae lalaki kasi hindi masyado makita yung mukha.
Kung babae, lalaki. Ano sa initial po, ano to, nakaparada pa itong yung truck?
Sabi po ng ano ng driver, naantay niya yung amo niya, ibibigay yung pang diesel. Gagaantay. Pero may driver.
Ah, may driver po, nag-aantay sa, pinarada niya dyan, yung truck niya.
Oh, okay.
Tapos, nagpunta siya sa kabilang lane.
Ay, hindi. Nandiyan siya sa truck.
Ah, nasa loob lang. Nakaparada po siya rito. Hindi siya umaandar.
Umaandar, umaandar.
Ano po?
Umaandar, umaandar.
Oh, umaandar. Bakit nakahinto?
Pinto, na pinapapalapit yung boss niya, ibibigay yung dokumento saka yung
May hinihintay po. Okay. Okay, salamat po. Si Sargento Masanghay. Ah, Masangkay, sorry.
Plus report, plus report, aksidente, isa patay, sakay ng SUV.
Hello po?
SUV yun ah.
Opo.
SUV. Standby.
Hello.
Hello.
Ano daw po nangyari, sir?
Aksidente, isa patay.
Aksidente, isang patay.
Nakapost na siya. Aksidente, isa patay.
Po, paulit po. Okay, aksidente, isang patay po.
Hello po. Yes po.
Sir? Sir Boy?
Ah, okay.
Oo, pakibilis kasi ako pala nandito. Sabihin mo lang, aksidente sa Mel Lopez Boulevard, isa patay.
Ah,
Paulit po, sir, medyo maano po.
ah, okay.
Dali lang po, hindi maintindihan na ano eh.
Dito kayo sa limit.
Oo, okay lang po. Sino to? Sino to? Hello? Sino to? Yuel. Oh, i-plus mo na, aksidente, isa patay sa Mel Lopez Boulevard. Nasa loob pa yung biktima. Basta sabihin mo na lang aksidente, ako magpapaliwanag. Ngayon-ngayon lang to, ako pala nandito. Tambay na, tambay. May ambulansya na rito ng MDRRMO. Yung investigador pa yung inihintay. Sandali lang po at andyan yung driver?
Pinamedical na po.
Okay.
Oo. Ah, ganun pa, pagka
Ilang wheeler to, Sargento?
Six-wheeler,
6-wheeler container truck.
tractor head, tsaka double axle, trailer chassis.
Tractor, trailer.
Chassis. Double. Six-wheeler tractor head
6-wheeler tractor head.
with double axle, trailer chassis. With empty container.
Wala laman. Yung driver, pinaano na. Andiyan po yung pahinante niya.
Medical legal. Hindi na nagpakita. Hindi na nagpakita.
Hindi na nagpakita.
Ang hirap naman kasi magmaneho araw na araw.
Yung biktima po ay nasa loob pa ng sasakyan, UP-UP eh. Yung halos pumailalim na yung pinakang unahan nitong isang kulay gray, kung di ako nagkakamali, kulay gray na expander. Kulay gray na expander.
Lakay, Tondo, Manila. Malapit to sa may pagitan to ng Esguerra, Harbor, Port, tapos malapit sa pagitan siya ng Moriones, northbound ng Mel Lopez sa Boulevard. Yung sa Lakay, merong isang nasawi, nasa loob pa ng sasakyan na isang expander na kulay gray. Halos yung pumasok, yung mismong pinakaunahan, wasak na wasak, yung mismong pinakaunahan sa ilalim ng container truck na ito. At nangyari to ilang minuto pa lamang ang nakalilipas at andito rin, nag-responde rin ang mga tauhan ng MMDA at ng traffic police. Yes, Lakay? Oo, Lakay. At tinanong ko nga yan, si Sarento Masangkay ng traffic police. Paano ba bumundol, anong oras nangyari, Sarento? Tama nga.
Siguro po mga alas 8:30 po ng umaga.
Tapos, paano sumalpok yung sa likod?
Actually, hindi na natin nasaksihan niya. Yung unang tanong ko pa lang dun sa mga taga rito, mabilis daw itong kotse na bumangga rito sa truck. Hindi na po nila napalsa.
Sa truck. Anong klase, ilang container, tsaka tractor?
Six-wheeler tractor head, tsaka po trailer chassis, double axle with container.
Yung driver po. With container. Walang laman to?
Wala po.
Yung driver po ng truck.
Nasa dala po ng mga kasamahan ko, pinapamedico legal po para itaturn over na po sa MDDU base po namin.
Ibig sabihin na pumasok, yung biktima nasa loob pa.
Opo, hindi pa po tinatanggal ng nag-responding ambulance. Siguro,
Tapos, lalaki po ba o babae?
hindi po natin ma-determine po kasi hindi masyado makita yung itsura ng tao. Nasa loob po siya ng ano, natatakpan po ng mga...
Nasa driver seat po ba siya o nasa mismong driver seat?
Nasa driver seat po yung biktima.
Yung biktima, wala na sa passenger seat.
Ay, hindi po natin alam kung may tao po dun sa passenger seat o sa loob ng sasakyan dahil hindi po talaga makita yung kaloob-looban ng sasakyan.
Salamat si Sarento Masangkay ng yes, Lakay.
O, lakay yung ano niya, nakita dito ako sa pinakatapat, yung gulong niya nasa ilalim, yung unahan, at wasak na wasak yung pintuan, pati yung mismong harapan. Halos kalahati lakay ng expander ay yuping-yupi. At nasa loob yung pasahero at nagkalat dito yung mga debris na sasakyan at hinihintay na lang yung mismong investigador ng Manila District and Traffic Enforcement Unit. At may ambulansya rito, chinek na ng ambulansya at yung sasakyan, pero inihintay na lang yung mismong investigador ng traffic para makilala itong naturang biktima na aksidente. Madugong aksidente ngayong araw ng Lunes. Ito ay sa northbound. Yes, lakay? Ano ba plate number ng kotse, Sarento?
Hindi na po. Hindi natin makikita. Ito po, NGX 5776. Nancy Gold X-Ray 5776.
Kulay gray po ba ito?
Opo, pakiulit po.
Kulay gray po ba? Gray.
Opo. Dark gray po, dark.
Dark gray. Dark gray, lakay. Okay. Yan, lalakay yung madugong aksidente dito sa Roxas Boulevard sa umano ang nasawi sa naturang aksidente ng sumalpok ang isang SUV sa pinakalikurang bahagi ng isang container truck dito sa Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Manila. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. <coughs> Excuse me po. <coughs> Excuse me po. Sorry, sorry. Naubo lang po. Napakalungkot. Sarento, ano?
Oh.
Aga-aga.
Hindi natin masisi talaga. Minsan, ano, aksidente.
Aksidente. Ang aksidente talaga, bigla mo na lang, di natin alam kung biglang ano, kahit na nag-iingat tayo,
Sudden stop yata itong truck or nakaparada.
yung truck ba na, sa tingin nyo, ano sabi ng mga witness, nakaparada ba siya?
Nakahinto eh.
Nakahinto. Alam niyo po ba, yan yung inoperate ng MMDA. May mga truck kasi na ginagawang paradahan yung center, malapit Center Island.
Eh baka mamaya, yan yung maiimbestiga. Malalaman niya, may CCTV rito sa Reto.
Tanong po, meron po yan.
Palagay ko may CCTV rito, malalaman natin kung anong barangay ito para makita yung aksidente dito sa Mel Lopez Boulevard.
Tawagin ko yung kagawad para.
Napakalungkot. Hindi po tayo tayo puro background lang po. Bawal sa Facebook po yung sinasabi niya, ipakita, hindi po bawal yan, bawal yan. Hindi po pinapakita yan. Mga impormasyon lang. Kaya ini-interview natin police, mga barangay official. May kuha na CCTV?
Meron po.
Ay, pwede po makakita.
Meron ka po.
Okay, salamat po. Sarento, balik ako. Thank you.
Dali lang po. Dali lang po, sir, ha.
Sige po. Barangay ano to?
Barangay 39 po.
39. Okay. Samahan ko.
Kagawad!
Si Kagawad.
Libre natin CCTV daw.
Kagawad, good morning. Salamat po.